Eto na. Eto na yung sumunod na nangyari. Nakauwi na ako, nakauwi na ako, nakauwi ako. Pagdating ko sa bahay, pagdating ko sa bahay, nakita ko ang kanyang mga labi. Nakita ko ang kabaong. At sa loob na siya ng kabaong, wala nang buhay. Tapos, ang ginawa ko, binuksan ko ang kabaong, binuksan ko ang kabaong. Sabi ko, "Daddy, Daddy, why did you leave me? Bakit mo ko iniwan?" Tapos hinalikan ko ang kanyang mga labi. <laughs> Daddy. O yung kwento ko, totoong nangyari yon, ah. Dinadaan ko lang sa tawa, pero totoong nangyari yon. Ganun yun yung unang-unang malungkot na pangyayari sa buhay ko nung nagkaroon ako ng asawa. Yun lang. <laughs> Itinatawa-tawa lang natin ngayon. Pero nung mga panahon na yon, grabe, grabe yung iniyak ko. Naglulupasay talaga ako sa sahig. Tapos, ang bait pa rin ni Lord sa akin. Ang bait ni Lord sa akin kasi tinulungan ako ng mga kasamahan ko. Tinulungan ako ng mga co-workers ko para makauwi. Kasi hindi ako pwedeng umuwi pag hindi ako magbabayad ng cash bond. So, kailangan ko magbayad ng cash bond. Nung panahon na yon, kung tutuusin, ang liit lang ng cash bond. 3,000 riyals lang ang cash bond. Pero wala akong 3,000 riyals nung mga panahon na yun. Kasi ang liit-liit lang ng sahod ko nung second job ko. So, dahil God is good, tinulungan ako ng mga co-workers ko, nag-ambag-ambag silang lahat ng tig 100 riyals para makabayad sa opisina. Tapos, yung ate ko, that time, buhay pa yung ate ko, nasa Amerika. Siya naman ang tumulong na ibili ako ng ticket para makauwi ako. Kasi nung panahon na yon, grabe yung sahod ko, 1,500 riyals lang. Yes, dear child, nung unang panahon, nung ako ay nawalan ng asawa, So, nung nangyari yon, ang ate ko, tinulungan niya ako, binigyan niya ako ng pambili ng ticket. Nakabili ako ng ticket. Mahal pa yung ticket mas mahal pa yung ticket kaysa binayad ko na cash bond. Tapos ayun na nga, nakauwi ako. Nailibing namin siya. Nagstay ako ng isang buwan. Siyempre, anak ko, nung mga panahon na yun, yung anak ko 8 years old pa lang. So, nagstay ako doon. Tapos bumalik. Tapos, ganito na ang nangyari. May second, tapos may third. <laughs> Sa susunod ko na ikukwento yung second. <laughs> Isa-isa lang muna. Ikukwento ko yung sunod na second story ng ano ko, ng aking love life. <laughs> And I thank you. Bye, Charo Santos. <laughs> Kasi ayoko masyadong ano, baka sinasabi, baka iniisip ni Mr. Chinito, <clears throat> dahil masaya akong tao, <clears throat> dahil lagi akong masaya, siguro wala akong mga hindi magandang karanasan sa buhay ko. Pero ako na, ako ang pinakamaraming naranasan sa buhay. Pag-ibig sa buhay, may asawa, bilang anak. Alam nyo ba kung ilan kaming magkakapatid? Bilang anak ng nanay ko, ako ang number 11. Number 11 ako sa numbers ng anak ng nanay ko. So, ako na ang pinaka may maraming ng karanasan sa buhay ko. Kasi sabi mo, very energetic ako. So, gusto ko lang ipakita yung side ng buhay ko na hindi masyadong energetic. <laughs> Meron pa din parte ng buhay ko na hindi masaya.